Malalaman nyo na na ang okra ay hindi gulay. Ang okra ay isang prutas. Eh, itong hindi natin masyadong napapansin na okra, actually pag naturuan nyo yung mga anak nyo kumain nito, at the age, bigyan ko yung idea, simula age twelve to fifteen, once a week pakainin nyo ng okra ang anak nyo, makakaligtas po siya sa iba't ibang maraming sakit.
Wow, wow.
Ulitin ko, between age twelve to fifteen, if you will teach your kids how to eat okra kahit once a week, tatlong, tatlong ganun lang, tatlong piraso, makakatulong po na malaki sa kanyang kalusugan.
Helps to improve digestion.
Yan.
Digestion po.
Malaki po na itutulong nito sa ating digestive system.
Wow.
So kung marami ang may problema sa constipation, uh, bloatedness, indigestion, dyspepsia, ha?
Cramping. Cramping.
Nagkakramp, nagkakaroon ng muscle cramps dito sa tiyan, stomach cramp. Ah.
Next.
Pinalalakas po nito ang ating immune system na protection.